Kaya doon sa mga nagsasabi na ituro ko daw sa kanila na pwedeng gawing bubong yan, hindi na nila gagawin yan dahil nakasanayan na nila yung uh, ginagamit nilang savannah grass at uh, mas maganda nga naman yon kaysa yan pa yung gagamitin nila. At uh, sinubukan ko nga nga lamukusin yung uh, dahon nito, madaling masira. Hindi talaga pwede yan. Magandang araw mga kabayan. Uh, kaninang umaga nga pala, uh, nakaupo ako doon sa may uh, workshop namin. Lumapit si Jacob, tumabi sa akin. At tinanong ko, sabi ko, pag-video kami. Pumayag naman. Kaya nga lang, hindi pa kami nagtatagal nagbibideo. Uh, inutakan ako eh. <laughs> Biglang nagsabi, nagugutom daw siya. Inaya ako doon sa may, uh, doon sa may cafeteria, malapit doon sa may amin. Eh wala naman kaming ginagawa. Kaya sabi ko, sige, magpunta kami doon para magtsaa.
Ajere mapito.
Hmm.
Wadila ana shai kede ajere achana ana bro shurub shai hina kede.
Ah, muskila.
Rasa ai waja kede ma melta moko de.
Shai bas.
Ay.
Hina hina, abako. Tal tal. Ah, mashi sama. Nung una ang sabi niya, tsaa lang. Pero nag-request pa din ng tinapay.
Be two thousand.
two thousand?
Mm.
Two friend?
Ay.
Dito uli kami sa may uh, ilalim ng uh, malaking puno. Pero hindi si James yung kasama ko. Eh, yung kasama ko ngayon si Jacob. Wala si James eh. Baka nasa loob ng compound. Nung minsan nga pala meron akong video tungkol dyan sa puno na yan. Dun sa African coconut. Merong mga nag-comment na ituro ko daw sa kanila na pwedeng gawing uh, bubong yung ganyan. Sa palagay ko, hindi nila gagawin yon. Dahil kahit ako mismo, sa tingin ko, yung ginagawa nilang bubong ng mga bahay nila, mas maganda kaysa doon sa ginagawang uh, bubong sa atin na gawa sa mga ganyan. At uh, ipinakita ko rin nga sa kanila yung mga ibang uh, picture ng mga bahay kubo sa atin na ang bubong yung uh, parang ganyan ang dahon.
Sabi nila, maganda rin naman nga daw. Kaya nga lang, sabi nila, mas maganda yung uh, dito. Yung ginagamit nga pala nila doon, yun yung tinatawag na savannah grass. Mas matibay talaga yon kumpara dyan. Ito kasing ganitong dahon, tingnan nyo ha. Pagka ganyan yan, sira-sira. Hindi kagaya nung ginagamit nila nga para sa bubong. Matibay yon, matibay yung damo na yon. Tumatagal daw talaga yon ng uh, depende rin sa klase. Ang sumisira doon, yung mga anay, yon. Pero kung sa itatagal nung, uh, nung damo, mas matibay talaga yon. At sa nakikita ko, kung mai-design ng maganda, maganda talaga yung ganung bubong. Sa atin, madalang na yung mga gumagamit mga ganung uh, bubong sa mga sariling bahay. Karaniwan na lang ginagamit yun sa mga cottage, sa mga rest house, yung mga ganun na lang. Pero pagka yung uh, sariling bahay, ah, ewan ko lang ah, pero parang meron man siguro, madalang na madalang na. Ang karaniwang ginagamit na natin, yung mga iron sheet. Dito, karamihan pa rin, ganun yung mga bubong nila. Merong mga gumagamit na ng yero, pero madalang yon. Pero doon sa may capital city, ang karamihan na doon talaga, mga yero na. Meron nung mga yung grass, yung bubong, madalang na madalang na. Yung mga mud house, madalang na doon yun. Karaniwan na talaga doon, yung mga hollow block na rin, o kaya naman yung bricks. At yung bubong, yero na. Tinanong ko rin yung iba sa kanila, yung mga nakatira doon sa mga ganung bahay, kung alin ba yung mas gusto nila, yung ganung bubong o yung uh, yero. Halos lahat sila ang sinasabi nila, mas gusto nila yung ganung bubong. Dahil nga daw uh, kapag umulan, hindi maingay at uh, hindi mainit na kagaya ng yero. Tama nga naman eh. At noon nga ipinakita ko yung, uh, yung bahay kubo sa atin, tinanong ko sa kanila kung ano ba yung sa tingin nila ang mas maganda. Yung uh, bahay kubo sa atin o yung uh, mud house nila dito. Yung uh, bahay kubo sa atin, natutuwa rin sila, maganda nga rin daw. Pero yung bubong, ah, yun nga din ang sabi nila, mas gusto nila yung bubong nila dito, yung gawa sa savannah grass.
Hello, Hakim.
Yes, sir.
How are you?
I'm fine. How are you?
Uh, I'm okay.
Mm.
Uh, Hakim, uh, where is your uh, village?
Yes. My village is in uh, Western Equatoria, Jambo.
Ah, Jambo.
Yeah.
Jambo sana.
Yeah, Jambo.
Habari yako.
<laughs> Yeah.
<laughs> It's like uh, what? Uh, Swahili, ah.
Yeah, yeah, it's like a Swahili.
<laughs> So, in your village, do you still uh, use this uh, kind of uh, roof, this uh, grass?
Yeah, the the grass is there.
It's still there, ah?
It's still there. Yeah, it's like this one exactly.
Mm. Like, like that one.
Yeah.
Uh, you saw the one I show you, ah? The one we are using in the Philippines.
Yeah, yeah, I saw yours, your Filipino. Ours is better than yours.
Mm. Ah, do you think this one is better, ah?
More better than yours. Because yours, you see that it's like that one.
Uh, how, how can you say that one? This dry leaves.
The lips, if you do like this, is break. You know, not like this one.
Mm, not like that one, ah.
Yeah.
Ah, for me also, uh, I li- if you can make a better design, this one is better.
Yeah, this one is better than the for Philippine. Yeah.
Okay, okay, thank you.
Okay, okay.
Kaya doon sa mga nagsasabi na ituro ko daw sa kanila na pwedeng gawing bubong yan, hindi na nila gagawin yan dahil nakasanayan na nila yung ah, ginagamit nilang savannah grass at ah, mas maganda nga naman yon kaysa yan pa yung gagamitin nila. At ah, sinubukan ko nga nga lamukusin yung ah, dahon nito, madaling masira. Hindi talaga pwede yan. At uh, yan lang po muna sa ngayon mga kabayan. Sana po nagustuhan nyo rin yung sinare ko ngayon at ah, maraming maraming salamat po doon sa mga laging nanonood ng mga in-upload ko.